So, ayan guys, kakapost lang po ng Philippine Star. Meron tayong breaking news about kay former President Rodrigo Duterte. Ayan, Tagalogin na lang natin guys ha. Humihiling si dating Pangulong Rodrigo Duterte na pansamantalang paglaya mula sa pagkakakulong upang makalipat sa isang hindi pinangalanang bansa. Sa isang dokumento may petsang Hunyo dose, sinabi ng kanyang abogado na si Nicholas Kaufman na may isang bansa na hindi tinukoy na nagpahayag ng kahandaang tumanggap kay Duterte sa kanyang teritoryo. Ayon sa dokumento, hindi flight risk si Ginoong Duterte at hindi kinakailangan ang kustodiya upang matiyak ang kanyang pagharap sa hukuman. Dagdag pa nito, dahil dito may sapat na dahilan upang maniwala. Ayan, hindi siya ipapahiya ang kanyang mga host. Ayan, at ang kabutiang pinagkaloob sa kanya sa pamamagitan ng paglabag sa mga kondisyon ng kanyang pansamantalang paglaya. Ang hindi pinangalanang bansa ay isa sa mga kasaping estado ng Rome Statute, Statute. Ah, basta Rome Statute. Statue. Hindi statue, statute. Ayan, mga kasundo ang nagtatag ng International Criminal Court or I C C. Iginiit ng kampo ni Duterte na hindi na siya muling gagawa ng krimen kung siya ay palalayain pansamantala dahil maninirahan siya sa labas ng saklaw ng mga sinasabing krimen na tumutukoy sa Pilipinas. Ayon pa kay Kaufman, kinumpirma umano ng prosecution na wala itong pagtutol sa pansamantalang paglaya ni Mister Duterte, basta masunod ang ilang mga itinakdang kondisyon. Hindi siya isang malinaw na banta ng pagtakas at hindi rin kailangan ng kanyang pagkakaaresto upang mapanatili ang integridad ng mga investigasyon o upang pigilan ang patuloy na paggawa ng krimen, kaya't nararapat lamang siyang agad na palayain mula sa kustodiya ng I C C. Dagdag pa ni Kaufman. Nagpapasya ang I C C Free Trial Chamber one hinggil sa kahilingan matapos makapagsumite ng obserbasyon ang mga partido, kabilang ang prosecution at ang biktima. Si Duterte ay nakakulong sa I C C Detention Center sa, ano bang basa dito? Scheveningen, ano yun? Basta yun na yun, The Hague, mula pa noong Marso. Ayan, mula kay John Vic Mateo. Sa ayun, yun lamang po ang updated kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. So ayan, i-follow nyo yung Philippine Star para updated kayo palagi sa mga, ayan, about sa mga nagbabagang balita.